Uh, sabi ko nga, Michael, Ina, doon sa mga previous interview ko, there is method in the madness.
Hmm. Hmm. 'Yan, oo, method in the
Mm.
Baka sa unang tingin, akala mo, naku, naku, parang, naka, parang mga siraulo to ah, no?
madness, oh. Hmm.
Hmm.
Oo, oo, hmm.
Pero merong method sa madness eh, lalo na sa mga Duterte.
Mhm.
Huwag niyo kalimutan, tuwing yung mga Duterte ay tatakbo, una muna na sasabihin, hindi sila tatakbo.
Mhm. Hindi sila tatakbo,
Mhm.
Ikalawa, sasabihin nila, kung sakaling tatakbo sila, eh may gagawin silang masama.
hmm. Hmm.
Katulad ni
Hmm.
'Yan, oo.
Digong. Una sabi, hindi ako tatakbo, hindi ako tatakbo.
Problema niyo na 'yan, oo, oo.
Halos isang taon yun, di ba? Tapos eh, nung, uh, nung twenty fifteen, sabi niya, pero kung ako ay tatakbo, isang daang libong bangkay ang itatambak ko sa Manila Bay.
Oo. Hmm. 'Yan, ma maraming mamamatay, sabi niyang gano'n, hmm.
Di ba? So, papunta na dun sa later, napilitang tumakbo. Di ba?
Mhm.
Napilitang tumakbo.
Mm, mm.
Kaya hindi ako magugulat sa mga Duterte. Paano ngayon kasi, dalawa ang pinanggagalingan nila.
Hmm.
Yung isa, desperation.
Hmm. Okey.
Desperado sila, nakasandal sila sa pader eh. Desperate sila dahil yung ratings ni Sara bumababa, di ba?
Mhm.
Yung base nila, paubos. Yung mga local officials nila, either tumalo na or nasuspinde.
Hmm.
Mismo yung kanilang mga congressmen, naubos na. Mismo yung presidente ng P D P Laban, si Congressman Pepito Alvarez, umalis na.
Mhm. Mm, umalis na, mm.
Mhm.
Tapos, mismo yung isa sa kanilang tatlong re-electionist na senador, mukhang paalis na sa kanilang grupo.
Mhm.
Diba?
Mhm.
At yung isa ay inaaway ng anak ni Baste.
Hmm, mm.
Di ba binanatan si Bong Go? Tapos si Bato naman, ang sinasabi, magigirilla warfare na lang daw sila.
Bong Go, oo.
Di
Mm.
Mhm.
ba? So, desperado na sila eh. Kaya meron silang kailangan gawin, no?
Hmm. Mhm.
Para makita na sila ay hindi defensive.
Mhm.
Kinakailangan nilang pumunta on the offensive. Di ba?
Mhm.
On the offensive. Kailangan nila, anong, uh, anong tawag diyan, uh, Michael, sa, sa usapang kanto? Kailangan nilang itaob yung lamesa.
Hmm.
Di ba? Tinaob
Mhm.
Oo, okey, mm.
nila yung lamesa eh. Kaya nagkagulo eh.
Ah, sindakan tayo, sindakan, oo.
Nagkagulo. Pinag-uusapan sila ngayon, di ba? Pinag-uusapan
Hmm.
Mhm.
sila ngayon, di ba? At uh, tapos binanggit pa ni, ni Sara na ang tatakbong presidente ay yung kanyang kapatid, si Baste.
Hmm, si Baste, mm,
Oo.
Di ba?
mm.
Pwedeng diversionary yun eh.
Hmm.
Dahil siya yung binug- ginugulpi ng banat eh.
Mm.
Siya yung
Mhm.
Nabugbog, oo.
bumababa yung ratings eh. Pwedeng di- diversionary yun para matigil yung mga banat sa kanya o mabawasan, di ba?
Mm. Mm.
At pumunta kay Baste. Pero pwede rin seryoso yun.
Mm.
Dahil si Baste kasi ay isang uh, Digong two point zero.
No, mm. Hmm.
Mas
Mhm.
'Yan, two point oh.
magandang lalaki lang nga kaysa sa tatay, di ba?
Oo. Mm, mm.
Sa bagay, mahirap sabihin na magandang lalaki, mas magandang lalaki. Dahil ibig sabihin, yung tatay magandang lalaki.
Oo. Magandang lalaki din, oo.
Pag sinabi mo mas magandang lalaki, di ba? Kaya I, I, I stand corrected.
Hmm. Okey.
Hindi pala gano'n, hindi pala gano'n, no?
<laughs>
Di ba?
Pwede naman pwede naman bumawi diyan, oo,
Oo.
Di ba? O yun.
mm.
Baka nga siya eh.
Hmm.
Dahil si Sara hindi masyadong katulad ng tatay eh. Yung si Sara umangat dahil sa apelyido.
Mm.
Pero yung anak, baka pwedeng maging katulad ng tatay.
Mm.
Nagtataob din ng lamesa, di ba?
Mhm.
Siya yung una
Mhm.
Mhm.
nagpa-resign kay Bongbong eh. Siya yung nag-threaten kay Bongbong na mangyayari sa kanya yung nangyari sa Romanov family sa Russia na minasaker.
Oo nga, oo.
Na mangyayari kay Bongbong yung nangyari kay Mussolini.
Oo.
Di ba?
Hmm.
O so parang kwan din eh. Parang Digong din eh.
Parang gano'n, may parehong
Malakas din manakot eh.
Mhm.
wangis, parehong wangis, ah, oo.
Oo, malakas din manakot eh. Pero ang nangyayari ngayon ay nasa offensive sila. No?
Mhm.
Ang layunin nila ay hindi naman para manalo yung buong slate nila sa midterm eh.
Mhm, mhm.
Mahirap talunin yung slate ng administrasyon. Ang layunin nila is to survive.
Oo.
Pag
Survive.
Mhm.
nag-survive sila, lalo na may parating na I C C, pag nag-survive sila, ang tingin nila, sila naman lili, babalik sa kanila yung mga umalis.
Pag-usapan. Mm.
Dahil twenty
Mm.
Mhm.
twenty-eight na yung eleksyon.
Iyon, oo.
Diba? At sa tingin nila ay aangat uli si Sara papuntang twenty twenty-eight.
Hmm. Hmm. Mhm.
Diba?
Oo.
Yun ang iniisip nila. Ang, uh, ang problema, merong ibang umaangat eh. May ibang
Hmm.
Mhm.
umaangat eh, habang bumababa si Sara. Kaya hindi na yun kwal eh, hindi na yun sigurado yung kanilang inaasahan.
Oo. Mhm.
Pero sinasabi ko lang, yan yung kanilang objective. Hindi
Objective.
Oh.
talaga para manalo yung slate nila. Tawag nila, bagong oposisyon, di ba? Hindi talaga para manalo yon, lalo na kung ang tatakbo ron yung ex-human rights lawyer, no?
Mm. Mhm.
Yung ex-spokesperson, at saka si Philip Salvador.
Hmm.
Eh
Hmm.
Mm.
talaga namang mahirap manalo yon. Pero yung Duterte, baka manalo.
Mhm.
Di ba?
Baka.
May, may brand eh.
May brand.
May brand eh. So, dalawang Duterte pwedeng manalo.
Hmm.
Yung isa maiiwan sa Davao.
Dalawa.
Ano kinakailangan nilang, walang, hindi pwedeng iwanan yung bailiwick eh.
Oo.
So,
Oo.
Mhm.
kailangan may maiwan doon na isa. Kaya malamang dalawa ang tatakbo.
Eh, sabi nga ng oh, mm.
Posible yun. Dahil yung dalawa, pasok sa ratings eh.
Posible.
Pasok sa
Oo.
Mhm.
survey eh. Kaya, pinapaliwanag ko lang, dyan sila nanggagaling.
Mm.